So kapag nandun ka na sa masjid, huwag kalimutan na kapag ikaw ay nagsasala doon, ay bag, bag, habang naghihintay, magbasa ng Quran, magdikir, huwag magmarites. Nasa loob ng masjid. Hello, alam mo yung nangyari doon sa dalawang artista?
Daniel Padilla siya na yun.
Naghiwalay. <laughs> Doon ka na sa masjid, nagmamarites ka pa? So, iwasan lang mga gawain na pinagbabawal sa loob ng masjid. At hangga't maaari, pag nakalup, nakapasok ka na sa masjid, walang dahilan, huwag ka nang lumabas. Okay, pag mag-start ka na magsala, may mga bagay na dapat mong iwasan. Pag nag- magsasala ka, huwag pipikit. Pag magsasala, huwag nakaga. Naintindihan? Sa pagsasala, huwag pipikit. Maliban lang kung may nakikita ka sa harapan mo, hindi ka maka-concentrate. Pero kung wala naman, huwag kang pipikit. Kasi ang pagpikit sa sala ay makruh.
Pero ito, Ustad, Ustad, eh, siyempre may sa harapan, sa harapan natin yung damit niya, may nakasulat.
Uh, kung hindi ka
Kasi minsan hindi natin maiwasan.
kung hindi ka makapag-concentrate dahil sa nakikita mo, pwede kang pumikit kasi hindi ka makakoncentrate kasi may nakikita ka. Kung wala ka naman nakikita, huwag ka nang magpikit. Pangalawa, pag magsasala, dapat nabibigkas mo yung bibig. Huwag yung magsasala na Allahu Akbar, tapos sila sa puso mo lang yung Fatiha, yung mga sura, hindi.
Torah.
At saka yung mga binabasa, hindi tanggap sala nun.
Oh.
Kasi ang, ang, ang counted lang yung sala na ganun, pagpipi. Eh pero pag nagsasala ka, hindi mo bibigkasin, hindi mo ta- eh, bubuksan yung bibig mo at hindi mo babasahin ang mga Fatiha at mga binabasa sa loob ng sala, hindi tanggap ang sala mo. Naintindihan? At huwag titingin sa taas pag magsasala kasi pwede ka mabulag. Yes. Alam mo, uy, ang ganda nun ah. Loko. Ano kaya yan? Oh, sa magsasala, hindi pwedeng tumingin sa taas, hindi rin pwedeng lingon ng lingon, hindi rin pwedeng naggaganon-ganon. O kaya mga Saudi, mga nakikita ko pa, pati kuko, ginaganon. Pagkatapos ng sala, hindi naman ko gagawin yun.
Minsan, Ustad, minsan, Ustad, yung mga ano nila, yung nakalagay na mga ano sa ulo, Ustad, yung ginaganon gano'n.
Oo, ginaganon pa.
Tatamaan yung mukha ko, Ustad, oh.
Kaya nga eh. Yung iba pa, nagsus- habang nagsasala, nagsusuklay pa.
Nataon, gano'n, tatamaan.
Habang nagsasala. Tapos yung iba, habang nagsasala, nagre-reply. Pero yung iba, naalala ko, nag-aral ako sa Baguio, bago-bagong yakap sa Islam, nagsasala kami. Habang kami ay nagsasala, may tumawag sa kanya. Tapos nakaruko kami, nakaruko. Tapos, hello, mamaya ka na tumawag, nagsasala ako. <laughs> So, siyempre, pag mga bagong yakap sa Islam, wala pang alam yun. Naintindihan natin yun. Pero wag, hindi pwedeng sumagot ng tawag habang ikaw ay nagsasala. Kaya dapat yung cellphone mo naka-silent.
Kasay.
Oo. Meron pa, nung siya ay mag-imam, hindi niya alam na siya ay mag-imam. Siya ay nakapwesto na, so gagawin siya imam kasi kakalabit niya sa likod para mag mag-imam. Nung kinalabit siya, sabi niya, <laughs> hindi niya alam na siya ay ano. Pag kinalabit ka, ibig sabihin, gagawin kang, gagawin kang imam. <laughs>
Oo nga, oo nga, Ustad, baka, ma- baka mangyari rin yan sa atin, yung mga bago.
Pati Ustad, hindi nagtanong. Bakit?
Oh, muntik na nga eh. Muntik na ano. Baka, baka gawin pang.
Basta senyales lang yun na mag-iimam ka.
Oh. Ibig, oh, sinyalis na mag-imam. Kumbaga, pag ang mga, kaya nga dapat tayo mag-aral kasi para alam natin yung batas.
Para hindi madisturbo yung kanyang pag ano, yung
Mm-hmm. Para alam natin yung batas sa mga pagsasagawa ng, ng sala.
Paghihikab po, Ustad, paghihikab.
Yung paghihikab po makro, yung hikab ng hikab, kailangan mong pigilan. Yung paghikab, tapos makro yan sa loob ng sala.
Wala nidigay.
Mak- makro na yan, sa hindi ka aya-aya na gawain yan sa labas ng sala, mas mabigat yan sa loob ng sala.
Pag nasa Diyos, sa Diyos, Ustad, pwedeng
Tapos yung sujud, dapat nakadikit ang noo, nakadikit ang ilong, nakadikit ang palad, nakadikit ang tuhod, at saka yung dulo ng daliri sa, pa, sa likod, dapat nakaganyan.
Hello.
Naintindihan? Kahit na nakasujud, hindi, hindi dapat nagpipikit. Dapat nakabukas palagi ang ating ating mata.
Mata.
Yan ang dapat. Kasi ang pagpikit ng mata, anong hatol?
Makro.
Makro. At ang hindi pagbigkas ng bibig, ang sala ay invalid.
Ba?
Hindi tanggap ang sala. Kaya hindi pwedeng mag-imam ang pipi.
<laughs> Hindi marinig.
<laughs> Hindi pwede mag-imam. Hindi pwede mag-imam.
Wala, Ustad, wala ding imam na pipi.
Oo.
Wala ding imam na pipi.
Alam, alam mo, Pepe, siya lang ano, anong, anong alam natin sa ulo niyang Quran? <laughs> Hindi pwede mag-imam.
Yung ngungo, Ustad. Yung ngungo.
Hindi, hindi natin paimamin yung ngungo.
Hindi,
Hanggat may nakakabasa pa na kahit ikhlas lang, mas mainam na yun ang paimamin natin. Naintindihan?